Hello guys! So ito yung lababo namin, no? May lagayan siya ng soap dispenser. So yung isa tatanggalin namin at lalagyan nga namin ng soap dispenser para hindi na ganito yung paglalagyan niya. So yung concept ay ilalagay na sa ilalim yung galon, tapos ilalagay itong biniling soap dispenser sa online shopping. So abangan nyo guys, ayan oh. Sige, ilagay mo na. <laughs> Ayan, so nilagay na. So, mas magiging maganda kasi ang kalalabasan niya kapag ka ganyan, di ba? Aesthetic. So, sa ilalim naman ilalagay yung kanyang source na sabon. So, pagka okay na yan, pipindutin na lang siya ng ganyan. Yan, so nilalock niya yung lock sa ilalim. Tapos, ayan yung hose niya. So, kinabit na galing dun sa ilalim. Tapos, isushoot dun sa isang dispenser o yung pinaka-dispenser niya. Tapos yung supply, manggagaling na siya sa ilalim instead na nasa ibabaw na lang ng lababo. O, di ba? Aesthetic! So, ito yung source niya na manggagaling sa ilalim. So, yan, ilalagay na niya dun sa bote. Ayan. So, gagamitin na rin namin yung lagayan ng liquid soap. Tapos, ipapasok lang yung hose dun. Tapos, ipapump dun sa ibabaw. Para diretso na galing dun sa ilalim yung magiging source niya. Ayan. O, diba? Sana mag-work at umakyat nga yung <laughs> liquid soap papunta sa taas ng lababo. The moment of truth, guys. So, ayan na. Yan yung pinaka-dispenser or yung source no <laughs> liquid soap. Nasa ilalim na siya. Tapos may hose nga, ipapump doon sa taas. Try natin. The moment of truth. 4, 5, 6, 7, 8. Umakyat na unti-unti yung <laughs> liquid soap. Sige, punch mo na. <laughs> Struggle si Mister. Pinapaakyat yung ano. <laughs> Nakakatawa. Unti-unting umaakyat yung <laughs> liquid soap dun sa hose. Papunta dun sa ibabaw ng lababo. Ayun na, malapit na siya umakyat. Ang galing.
2,000 years later.
Yun, ang galing. After 10 years ng pagpapump, o, diba? Ayos! The moment of truth. So, meron ng sariling liquid soap dispenser yung aming lababo. Steady!